Di naman nabago sa atin mga tol, no, na marinig yung China pinapaalis yung barko sa Ayungin, which is yung uh, B R P Sierra Madre na nakasadsad nga doon sa Ayungin Shoal. Pero itong panonoodin natin mga kapatid mula kay John Reps, ito basahin muna natin yung title, no. A F P pinag-aaralan ang posibleng pag-deploy ng U S military sa West Philippine Sea. Nako po, tama ba yun mga tol? No? Tama kaya yun? Malamang to, ito, ito malamang sa malamang to, Uh, may mga senador na hindi sasang-ayon. Alam na rin naman natin kung ano ang reason mga tol. Para na rin naman sa kapakanan ng ating bansang Pilipinas dahil posibleng kapag nag-deploy ang uh, A F P ng U S military dito, eh pwede nga naman talagang tumaas ang tensyon at para bang naghahamon na tayo ng away no, no? Naghahamon na tayo ng gera. Well anyway, uh, pag-aralan pa rin natin to, panoorin natin, bigyan natin to ng reaction video and commentary. Pero bago yan, huwag mong kakalimutan mag-subscribe dito kay John Reps mga tol. At syempre, click mo na rin ng like mga tol. At uh, huwag mong kakalimutan bisitahin ang kanyang channel mga tol. So, huwag na natin patagalin pa, total. Wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to mga tol.
Breaking news, pinag-aaralan ngayon ng Armed Forces of the Philippines ang posibleng pag-deploy ng mga sundalong Amerikano sa West Philippine Sea upang paalisin o pigilan ang mga iligal na aktibidad ng China.
Mhm. Mhm.
Alamin ang buong detalye mamaya. Naglabas naman ng statement ang China at inakusahan ng Pilipinas. Bukod pa dyan ay pinapatigil din nito ang anyay kadramahan ng Pilipinas.
Eh, masyado naman palang madrama ang Pilipinas eh. <laughs> Masyado naman pala tayong madrama eh mga tol eh, no? Tigilan na daw natin ang ating kadramahan, sabing gano'n ng China. <laughs>
Bukod pa dyan ay pinapatigil din nito ang anyay kadramahan ng Pilipinas. At Philippine Navy at Canadian Navy nagsagawa ng joint sail sa West Philippine Sea. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti.
Alright.
Simulan na natin. Dahil sa patuloy na panghaharas ng China, pagsira sa mga yamang dagat at iba pang mga iligal na aktibidad sa West Philippine Sea, ay itinutulak ng ilang eksperto sa Amerika ang mas matinding opsyon, kabilang ang pag-deploy ng mga sundalong Amerikano sa mga isla na sakop ng Pilipinas.
Mhm.
Gayon din ang pagtatag ng pinagsamang Philippine-U S Forward Operating Bases sa mga pinagtatalunang isla tulad ng Second Thomas Shoal.
Mhm.
Ang mga otoridad ng Pilipinas ay muling nag-iisip ng mga bagong legal na hakbang upang kundinahin ang mga aksyon ng China.
Ayon pa kay Ray Powell, dapat magsanib ang U S at Pilipinas na tila civic action sa pinagtatalunang mga isla upang hadlangan ang higit pang paninindigan ng China.
Mm-hmm.
Ayon naman kay Blake Hersinger na isang Amerikanong analyst ng depensa, ang Pilipinas ay dapat magtatag ng isang permanenteng estruktura sa pinagtatalunang Second Thomas Shoal.
Yun. Agree ako doon, no? Kailangan talaga natin magkaroon, mga tol, ng permanenteng uh, istruktura, isla. Kumbaga, katulad nung itinatayo ng China, di ba nagtatayo sila ng mga, ng mga base nila dyan, gumagawa sila ng mga artificial island, o kaya nagtatabon sila dyan ng napakaraming buhangin para makabuo sila ng island. Kaysa magsadsad tayo ng barko katulad nung ginawa nung nineteen ninety-nine, mga tol, di ba, na ngayon ay nabubulok na after twenty-four years, dapat maglagay talaga tayo ng permanente. No, kailangan isa yan sa pondohan din ng ating gobyerno, mga tol.
At ito ay pamamahalaan ng pinagsamang rotational forces mula sa Pilipinas at U S Marine Corps sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o E D C A.
Yun lang. Mm-hmm.
Dagdag pa niya, ang Amerika at Pilipinas ay dapat na malalim ang pag-uusap upang bumuo ng kanilang sariling diskarte upang paalisin o matigil ang blockade ng China tuwing magsasagawa ng resupply mission sa B R P Sierra Madre.
Hindi ko gustong makita, mga tol, no? Ito lang ha, ito para sa aking opinion lang naman. Hindi ko gustong makita na kaya lang natin nagagawang mapaalis yung uh, mga China dyan eh dahil nasa likod natin yung Amerika, mga tol. Ibig sabihin, kumbaga parang ang tapang-tapang ng Pilipinas kasi merong Amerika sa likod nila, no? Mga tol. Siguro yun din yung gustong mangyari ng ibang mga senator, mga tol. Ang gusto ko makita, mga tol, is yung pang permanent na natin. Ibig sabihin yung sarili na nating kakayanan. No, sa ngayon, oo, hindi pa natin kaya, kaya nandiyan dyan sila. Bumaback up lang sila, mga tol, ha? Pero hindi sila kasama dun sa magpapaalis. Dapat tayo lang. Dapat Pilipinas lang yung magpapaalis. Sila nakaback up lang sila dyan. If ever na may gawing masama ang China, sige, uh, ituloy yung ano, ituloy yung tawag dito, yung defense co-op, uh, ano ba tawag dito? Mutual treaty, mga tol. Hanggang dun lang sila. Pero yung a-action na magpapaalis doon sa mga mga nagsaswarm ng mga Chinese militia vessels, yung maninindigan para dito sa ating bansa, dapat Philippines alone lang yun. Oo, hindi natin kaya, hindi naman tayo sasabak sa gere. Titindigan lang natin, gagawa lang tayo ng legal na action para mapaalis sila unti-unti, mga tol. Yun lang yung gusto nating makita. Hindi natin gusto na ma- magpapatrol yung U S tapos yung uh, Pilipinas tapos sabay nilang paaalisin yung China, mga tol. Kasi maniwala kayo sa hindi, pagsisimulan talaga ng gulo yan. No, pagsis- kasi bad trip yung China rito sa Amerika eh. O bakit nyo kami pinapaalis dito? 'Di ba? Hindi rin naman kayo taga rito, 'di ba? Hayaan lang nating Pilipinas lang ang gumawa ng aksyon na para doon, mga tol. Yun lang yung gusto natin, no?
Samantala, naglabas naman ng statement ang China kaugnay sa pagkasira ng mga coral sa West Philippine Sea. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning ay wala umanong basihan ang Pilipinas sa mga aligasyon nito. Anya, itigil na ng Pilipinas ang umano'y paggawa ng political drama mula sa katang-isip o fiction. Anya, kung totoong pinapahalagahan ng Pilipinas ang kalikasan sa West Philippine Sea ay dapat tanggalin na nito ang isinadsad na barko na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Woo.
Inakusahan din nito ang Pilipinas na nagtatapon umano ng maduming tubig sa karagatan.
Mm-hmm.
Hindi umano dapat hinahayaan ng Pilipinas na magdulot ng pinsala ang nangangalawang na barko sa Ayungin Shoal.
Mm-hmm. O di China na may sabi niya na <laughs> alisin na daw yan mga tol. Siyempre tayuan na yan ng ano, tayuan na yan ng permanent structure dyan. No, kaysa yung nangangalawang na barko daw at nagtatapon lang ng dumi sa karagatan. Tapos yung sinasabi ng China na wala daw basihan ng Pilipinas, yung pagkasira ng mga corals na yon. So sino nga sumira nun mga tol? No, ayaw nilang aminin na sila ang sumira nun mga tol. Wala daw tayong basihan. Eh, totoo nga naman, wala tayong video, wala tayong ebidensya para doon. Pero sino ba yung mga galing doon? 'Di ba? Sino ba yung mga nag-swarm doon? Sino ba yung mga namalagi doon? Eh, 'di ba sila? Hindi naman ibang bansa, sila lang.
Sa ibang balita naman, ang Philippine Navy Missile Frigate na B R P Antonio Luna at H M A S Ottawa ng Royal Canadian Navy ay nagsagawa ng bilateral sail activity sa West Philippine Sea. Sa isang pahayag, sinabi ni A F P Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Ilato na nagsimula ang joint sail noong Huwebes ng umaga na nagkaroon ng Officers of Watch kung saan nag-close formation ang dalawang barko at nagtatag ng mga komunikasyon sa radyo sa paligid ng Malampaya Natural Gas Platform sa katubigan ng Palawan.
Mm-hmm. Okay.
Kasama sa joint sail na ito ang isang helicopter ng Philippine Navy na nagmasid habang isinasagawa ang maniobra. Ang joint sail ay bahagi ng regular na pakikipag-ugnayan ng Philippine Navy sa mga partner nito sa maritime zone ng Pilipinas. Ito ang ikalawang joint sail na isinagawa ng Pilipinas kung saan ang una ay isinagawa ng isa pang Philippine Navy frigate na B R P Jose Rizal at destroyer ng United States Navy na U S S Ralph Johnson noong September four na kinakasangkutan ng mga misyon ng mga taktika ng dibisyon.
Mm-hmm.
Sinabi ni Ilato na ang joint sail activities ay nangangahulugan ng shared commitment ng Pilipinas, Canada at Amerika sa pagtataguyod ng rules-based international order sa West Philippine Sea at isa pang libre at bukas na Indo-Pacific region.
Alright.
At sa ibang balita naman, dumalo ang ilang mga opisyal ng gobyerno sa pagdiriwang ng ika seventy-fourth founding anniversary ng China. Kaya naman si Vice President Sara Duterte ay may mensahe sa China.
Ooh.
Yun nga lang, hindi natin ito maiintindihan dahil Chinese ang pagkakasalita nito.
Yun lang.
人民他祝贺中国人民共和国在过去七十四年间，特别是在经济发展和民生繁荣方面取得了惊人的成就和显著成绩，鼓舞相信未来几十年将会见证中国持续发展和成长。神在设立非常性是双边关系五十周年至有两年实现了我们希望我们之间的伙伴关系，特别是在农业、贸易业、投资科技和民间关系方面向蓬勃发展卧推。
<laughs> Okay, translate nyo na lang mga tol, no? Well, eto, hindi naman tayo so uh, hindi naman tayo tumututol sa mga ganitong event mga kapatid kasi lagi nga nating sinasabi kahit nung nakaraan pang mga reaction video natin, hindi tayo galit sa kanila mga tol, hindi natin sila kaaway. Hindi natin sila tawag dito kay dapat i- uh, itakwil mga kapatid, no? Hindi naman tayo galit sa lahi nila eh. Hindi naman tayo galit sa China mismo eh. 'Di ba? Galit tayo dun sa mga aksyon na ginagawa, 'di ba? Doon tayo naiinis, doon tayo napipikon minsan pero wala tayong magawa mga tol. Kaya yung mga ganito okay lang. Hindi lang natin alam kung ano ibig sabihin ng sinasabi niya, i-translate nyo na lang, bahala na kayo doon. Okay, so ayoko magbigay ng komento doon sa A F P pinag-aaralan ng posibleng pag-deploy ng U S military sa West Philippine Sea. Ayoko muna magbigay ng opinion doon, pero kung kayo tatanungin, yun ba ay nararapat o hindi nararapat mga tol, no? Comment kayo sa baba. Pero pagdating doon sa pagpapalaya sa mga China militia vessels, dapat Pilipinas lang ang gagawa niyan mga tol. Siguro yung, yung Amerika, backup lang sila kung sakasakaling may aatake sa Pilipinas kasi yun lang naman yung napagkasunduan eh mga tol eh. Yun lang naman yung nasa uh, mutual treaty natin. Pero yung kikilos para depensahan ng ating Pilipinas, kikilos para gumawa ng aksyon para mapaalis yung at mga China militia vessels dyan, dapat Pilipinas lang yun mga tol. Yun ay para sa akin lang naman, no? So ikaw, bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo rito? Comment ka sa baba. Hanggang sa muli mga kapatid, ako nga pala si Shobal D. Peace out.